Hala, hindi dito ko mabak. May bumili dito ah, sa ano, sa buy station. Hey, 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 Ito na, ito na, ito na, nasa low nasa low try. Ay, gago! Dalawa yan, ah! Ayan na, isang pa ako gagawin. Cluster ako dun, ah. Ayan. Oh, yes. GAS IS INBOUND! MARKING NEW SAFE ZONE! hirap din kasi din eh oo hirap hindi pa tatuloy ang pwesto kita ka sa malayo eh Close, off. Blast in the safe zone. You've got in in the pa. Uh, kaya really maganda 'yan sa adi. Sige. Yung malabas sa akin. Enemy nearby. May impact grenade ka ba? Ano? Isma? Meron, meron. Ah, kukunin ko mamaya. Pag lumabas na kami. Hindi yeah. yeah. ko na kailangan ng play. Get to the Dito na, papasok namin. Meron. Makit, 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 Maket! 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 kayo mag-delay ah. I-press nyo muna. Para mas okay nga dito men. Mayroon dito Presin nyo na dito mamaya Bago kayo na Nice one kaya lang Kayo lang na marami may bahay Sige doon na men Presin na Ayo lagi snipe, gagung. Kita dia, kita pa sa pader na. Well, Nakadapa. Sa pader. Ayan. Yeah. Harap. Ayan. Yeah. Yeah. Diyan. Harap. Eh. Oh, Meron pa sa ligot niya ha. Meron pa sa ligot niya. Sige. Plate. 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 Sige. Sa ligot. Tayo na na. Ligot na. Una ka na doon. Una ka na doon. Tingnan. Ada apa? Ê, nó đông đi chết. I'm that. not going. I'm only one. 1v1, 1v1. 1v1. Let's go. What? In the mall. Oh, oh, <laughs> oh. Follow yeah. yeah. JPI. Get in the clutch, man. <coughs>